Opo, ay, interview lang kami. Mmm! Sarap ng Diwata, solid nga.
So yun guys, ito yung overload nila. Kita nyo naman, napaka-solid ng laman, no? Napakarami. Yan. Sige boss mo yan. Solid.
For today's video nga ay magpo-food trip na naman tayo. At syempre kasama natin dyan si Ken Arellano Motovlog. At eto nga at binabaybay na nga namin yung kahabaan ng C five. Papunta nga kami ng Pasay para matikman ang Overload Pares na talaga naman binabalik sa Overload Pares ni Diwata na dati binubugbog, ngayon dinudumog.
Dito lang yan balikan.
At eto nga ay nandirito na nga kami. At ang naabutan nga namin ay talaga naman napakahaba ng pila. Talaga naman dinudumog at mala blockbuster ang pila.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa Diwata Overload Pares. Matitikman mo na siya sa halagang one hundred pesos. Only, only rice, tapos only sabaw. Tapos ito yung kanilang ano, lechon kawali. Tapos chicharon bulaklak na talaga naman napaka-solid. Kaya ano pang hinantay nyo, dayuin na natin. Ano lang kayo, magdala lang kayo ng konting ano, konting pasensya kasi talaga naman napakahaba ng pila. Kita nyo naman. So ano pang hinantay nyo, tara na, food trip na.
At syempre, hindi na nga rin namin pinatagal to at umorder na nga kami ng Overload Pares ni Diwata na sa halagang one hundred pesos ay meron ka ng unli sabaw, unli rice, at syempre yung panulak nilang soft drinks. O diba, ola na.
Kaya,
Sa mga gustong dumayo at matikman si Diwata ay este ang Pares Overload ni Diwata ay located lang sila dito sa Diokno Boulevard, Pasay City. Halos katapat lang sila ng D P W H N C R Philippines. At maliban nga pala sa Overload Pares nila ay meron din sila ditong one piece chicken, one rice sa halagang seventy pesos. O diba, sulit.
kaya,
Ano pang hinihintay nyo? Huwag na natin patagalin to. Doon na tayo sa pinaka-exciting na part, yung lapangan time na. Let's go!
Diwata Fried Chicken. Ayan, niluluto na po natin ang Diwata Fried Chicken. Kung gusto naman ng na, naumay na kayo sa overload, may ibang option tayo. So, niluluto ko na yung Diwata Fried Chicken na talaga namang napakasarap.
Solid na solid. So yun guys, nandito tayo ngayon sa Diwata. So tikman natin tong ano nila, overload nila na pares dito. Kita nyo naman. Napaka-solid ng mga laman, no? So meron siyang bagnet, tapos chicharon bulaklak. Kita nyo, napaka-solid talaga. Pero syempre bago natin tikman yan, lagyan muna natin ng mga ano, uh, condiments. Ayan, no? Natin. Isa yan sa mga nagpapasarap dito guys. Bawang.
Tapos mekos, mekos, mekos natin yan mga par. Kita nyo naman, napaka-solid. Ang lalaki ng laman par, oh. Overload na overload talaga. So sa, sa halagang one hundred pesos, panalong panalo na to, ganito kadami. Tapos only rice, only sabaw, tapos may drinks pang kasama, kaya solid na solid. So tara, tikman na natin to. Try muna natin guys ang walang ano, walang kanin. Ano muna tayo? Sabaw. Ayan o. Hmm. Malasa nga talaga yung pares nila dito. Solid talaga. Totoo nga yung mga bali-balita. Tikman naman natin na ito. Mm. Yung bagnet nila guys, napaka-solid, napaka-malasa, tapos napaka-crispy, juicy yung loob. So try natin may kanin. Ayan o, kita nyo naman oh. Sa unang kagat, heaven agad. Mm. Solid na solid. Sarap. Try naman natin, chicharon bulaklak. Ayan o. Mm. Panalong panalo to guys kasi one hundred pesos, kikita nyo naman. Tapos may drinks pa. Oh. Last bite oh. Mm. Medyo mainit. So yun guys, para sa akin napaka-solid na ito. Dayuhin nyo. Tama talaga yung ano, bali-balita. Masarap si Diwata pati yung pares niya. So ano ba natin nyo, pupudrip na kami. Hanggang dito na tayo. Bye-bye.
Parang nakakaingit ka, pero ang sweet ni Diwata, syempre gigaya rin ako.
Mm.
Mm. Sarap si Diwata, solid nga. Walang panalo.
Masarap.
Oo.
Isa pa. One more.
Mm.
Oh, sa lahat ng gusto magpasubo, pumunta lang kayo rito.
Solid. Talagang ano, masarap, masarap si Diwata tsaka yung pares. Panalo, panalo.
Kilala po. Ayan, nagmula sa Pasay, ilalim ng tulay. My name is Diwata at nagsasabing, di bali ng maumbag, makahawak lang ng bayag. Charing. Ano, uh, sa lahat po ng gustong kumain ng Diwata Pares Overload, pumunta lang kayo dito sa Pasay City, Diokno Boulevard po yung location natin. Landmark po natin ay Zenith Building Philippines at sa harap po tayo ng D P W H N C R Manila, Pasay City. So yun lang, sa lahat po ng gusto kong tikman, pumunta lang kayo dito. At sigurado ako pag natikman nyo, kung mag-i-enjoy talaga kayo. Uuwi talaga kayo naka-smile.
Ang baklang nasa inyong harapan ay ang baklang dating nabugbog pero ngayon dinudumog. Diwata Pares Overload. Na ngayon, ang may-ari ng Diwata Pares Overload.
Okay, last po. Ah, bali, ilang taon na po kayo nag-ooperate po sa inyong pares?
Ay matagal na ako during pandemic pa, nagtitinda talaga ako ng pares. Pero ngayon lang ako gumanda ng ganito kaganda na maraming pupunta na talaga. Mm-mm. Ayan, nag-offer tayo ng only rice, may kasamang soft drinks for only one hundred pesos. Yung Diwata Pares Overload tinatawag namin yung ganito. With sabaw to at saka only rice, may free na soft drinks for one hundred pesos. Ito talaga yung pinupuntahan nila. Ganito karami ang serve natin. Ayan, chicharong bulaklak at saka lechon kawali po yung kasangkapan ng overload natin kung tawagin na crispy. Piniprito po namin yan ng malutong na malutong talaga para masarap naman kainin. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Tara na! Sugod na dito sa Diwata Pares Overload sa Pasay City.
Yan. Thank you po. Salamat po.